Target lock. Ito bibigyan natin ng blessing mga katoda. Let's go!
Ano kuya?
Sa ano, madaling araw tubig.
Kumadi na araw ang tubig.
Mga alas singko.
Ah, anong toda to?
Perez, sa uh, Bulacan-Bulacan to.
Sa Bulacan-Bulacan to. Pero abot ka ng Obando, ganun.
Eh pagka meron lang, ano, pag meron lang sa atin.
Ah, ganun.
Meron dyan lang ang biyahe namin doon talaga, Bulacan-Bulacan.
Gusto ko pumunta dun sa yung umuapo ng tubig sa daan.
Eh di, ako paglagpas mo ng tulay, ah, doon na yan.
Ito, malapit na dito, no? Ah.
Ah, tapos eh, diretso pa sa Bana.
Oo.
O yun na yun, sa Bana. Meron doon sa maraming barge na ganyan, no?
Ah.
Naka,
Malaki na, marami na kita.
ano na,
May kita ka na.
kita eh, barya. Hindi mo na lang makita na tayo, pare.
Kaya, bigyan kita ng bigas.
Hindi na makakita na, na buo.
Kaya, bigyan kita ng bigas. Yeah.
Pagka sa tricycle kasi, ala, makuyang na lang. O,
Kahit konting tulong, bibigyan kita.
salamat, thank you.
Ah.
Ang tubig doon, sa gabi mong gabi ron, sa Bana.
Ah.
Doon yung, yung maraming birds na ganyan.
Ah.
Ano lang tubig, yung nandun yun, sa may, sa may Villa Elena.
Bigyan kita yung sticker. Ah.
Masalamat din ah.
Ah, lagyan kita yung sticker dyan. Sticker.
Yeah, ang tayo.
Ah.
Ano po, nasa ko?
Katoda rin ako.
Ah, okay, ba, didikit na ba?
Pwede kita to.
Ano ka, presidente ng Toda o ah, vlogger?
Ah, hindi, vlogger lang po ako. Ah.
Ay, meron din, meron din nagbablog siya sa amin ah.
Ah.
Pagka lagi malaki tubig, nagbablog siya.
Oh, gusto ko nga pumunta doon eh.
Eh, ah, ano, ah, pumunta ka doon, mga bandang, ano, mga,
Gusto ko makita yung sitwasyon. Maraming tao namimingwit dyan.
oo, oh, eh, pagka, kasi ngayon, madaling araw, hindi mo gano'ng maka, makikita.
Hindi makita. Oo.
Ano, anong araw ngayon?
<clears throat> Ah.
Linggo, Lunes. Mga bandang Merkulis ka pumunta.
Maraming tao.
O, paumaga yun.
Magbibigay tayo ng blessing dyan sa kanila.
Pa, yung ano, paumaga yun. Ah, saka, yun na kalaka ng tubig yung mga ganong araw. Ngayon, maliliit pa eh, mga ano lang yan eh.
Ah. Ma wala pang tubig sa daan.
three six pa lang yan eh.
Ah.
nine.
Ano huli, boss? Tilapia. Tilapia lang. Walang bangus.
Bukas yan.
Ha?
Sa umaga.
Umaga. Taga dito kayo? Taga dito kayo? Taga saan kayo?
Ano po? Tabang.
Saan yun? Guiguinto, Bulacan. Ang layo ah. Nakarating kayo dito? Kayong dalawa?
Ha? Ano, ano?
Kami nabibili.
Oh, wala, duman ako ngayon, wala.
Wala na.
Wala. Halika, bigyan ko kayo ng bigas. Para may bigas kayo, may ulam na. Kompleto, di ba? Halika. Ah. Alam, magkama ba kayo? Ha? O, ito na lang, isa na lang. Magkama ba kayo? Ah. Kahit konting tulong, abot ko sa inyo. Di ba? Ang liit, no? Wala, ah, wala kang pamingwit.
Ayun. Ah.
Walang pamingwit.
Wala eh. Malambot nga eh, malambot. Kawawa naman, pati maliliit yung makuha.
Ah. Taga saan kayo, te? Taga saan kayo?
Taga, ano kami? Taga Katakte, taga Bustos.
Saan yun? Bulacan? Bulacan? Bulacan din? La Ang layo ah.
Malapit sa Baliwag. Oo, eh, may patay kami dyan.
Ah, ganun ba? Kaya pumunta kayo dito. Pumunta kayo dito.
Pumunta lang kami dito. Mangunguha daw kasi <laughs> ng ano ba yun?
Ah.
Yung ano, alimas, ano?
Oo.
Talangka. Talangka.
Kala ko maraming huli. <laughs>
Dito banda mga katoda, may nakita ko dalawang tao. Medyo malayo sila sa akin kaya binubusinahan ko sila mga katoda para lumapit sila dito sa akin.
Dalawang tao. May bibigay ako.
Ang layo nila mga katoda, pero syempre hindi pwede walang blessing sila. Ibibigay natin din sila mga katoda.
Marami nang huli.
Wala po eh.
Wala. Bakit wala?
May arroyo, may tapos maliliit lang na bangus.
Taga saan kayo?
Santa Maria pa po.
Layo ah.
Ayo.
Ilan kayo dyan?
Ah, apat.
Apat. Ah, sayang, dalawa na lang dito.
Libang libang libang-libang lang ba?
Halika, bigyan kita ng bigas. Ah, pang-ulam pwede na yan. Anong pangalan nyo, tay?
Ha?
Anong pangalan nyo?
Yumong po.
Jumong. May service kayo doon, papunta doon.
Meron po, yan.
Ayan.
Apo.
Eh, ilan kayo? Anim kayo?
Hindi, apat. Angkas-angkas lang.
Ay, dalawa-dalawa.
Apo.
Ayo ah. Tiyaga kayo pumunta dito ah.
Ha?
Nagtiyaga kayo pumunta dito. Ano, isang pamilya yan? O,
Hindi po, mga kapitbahay lang.
kapitbahay lang. Sayang, dalawa lang natira. Ah, bigay ko sa ito. Dalawa.
Ba, ayos yan ah.
May pang-ulam ka na doon. May pang-kain ka pa mamaya.
Ay, salamat po.
Ah.
Ah, salamat.
O, bigyan ko kayo sticker. Maghanap tayo ng mga deserving na tao. Mabibigyan. Ha.
Thank you po.
Kala ko tatlo lang kayo dyan eh.
Apat po. Andun yung isa sa ano, <laughs> sa kubo.
Oh, sige, thank you ah.
Salamat. Salamat po.
Last.
Kawawa naman to si Master. Baka walang gas ah.
Sino yan? Kasama mo yan.
Hindi ko, hindi ko po kilala eh. Nagtutulak po. Ah, flat. Flat pala.
Ah, nagbigay ko na rin yan. Binigay ko na rin ng bigas dyan mga yan.
Hmm. Sige po, salamat po, salamat.
Ah, sige, thank you, thank you ah.
Thank you, thank you.
Ah. Ano? Na flat?
Thank you po.
Galing pa siya sa ano po, vulcanize.
Halika, bigyan kita yung sticker ah.
Salamat po.
Ah, sige, thank you ah. Ingat kayo.
Mamaya high tide na dito eh.
Oo nga daw, eyesight na, hindi makadaan eh.
Maya maya po yan.
Oo.
Tara po.
Sige, thank you, thank you.
Let's go. Please subscribe my YouTube channel, like and share. Peace out.